Trumpet trump sa dahong luntian. Witty! Alis na si Nonu, gubat ay kahangahangan. May hawak ng mapa at kaibigang sasalubungin. Tugtog ng pakikipagsapalaran sa ritmo ng gubat ang hangin. Sumisilip ang araw, kumakanta ang ibon. Si Nono'y humihimik, simula na ang aksyon. Hanapin natin ang punong may tulang tinig. Laging may bagong kwentong nakakaibig. Tawid siya sa baging, sa batis dumaraan. Sinusundan ang palatandaan at pangarap ng mapanyang tangan. Sa bawat hakbang, puso'y sigaw ng yay, bulong ng gubat. Ito ang tamang daan. Sige! Hey, hey! Hey, hey, ho! Tara, lakad na tayo. Tugtog ng trumpeta, saya ng awit sa mundo. Umakak ang unggoy, humihiyaw ang loro. Ang salamangka ng pakikipagsapalaran ay laging naroon. Totoo, hey, hey, ho! Nagsisimula ang kwento sa tapang ni Nonu na nasa kanyang puso. Mula umaga hanggang takip silim sa landas, hahanapin niya ang puno ng mga kwento, hindi siya aalis. Nasa lubong niya ang leon, malakas marangal, maligayang pagdating Nonu, sigaw ng malakas. Sumabit ang unggoy, gusto mo ba ng pahiwatig? Gusto ng puno ang kabutihan, iyon ang dapat mong dalhin. Namitas sila ng gulay sa tabi ng batis, nagluto ng nilaga, parang pangarap sa gubat tahimik. Ibinahagi sa mga ibong kay tamis, tumutulong sa kaibigan kanilang nakakasalubong at naiibigan. Hey, hey, ho! Tara, lakad na tayo. Tugtog ng trumpeta, saya ng awit sa mundo. Umakak ang unggoy, humihiyaw ang loro. Ang salamangka ng pakikipagsapalaran ay laging naroon. Totoo, hey, hey, ho! Nagsisimula ang kwento sa tapang ni Nonu na nasa kanyang puso. Mula umaga hanggang takip silim sa landas, hahanapin niya ang puno ng mga kwento, hindi siya aalis. Pote! Nilinis nila ang daan, umakyat sa burol, kumikislap ang gubat, parang mundo'y huminto. May tinig na dumating, malalim at matalino, ang nagsasalitang puno. Napakagandang gulat ito. Bumubulong ito ng alamat ng gubat, ng pagkaibigan, halakhak, pag-ibig at saya sa bawat hibla. Si Noni nakikinig, matay nakadilat ng malaki. Ibahagi natin ang mga kwentong ito sa lahat, dali. Hey, hey, ho! Nahanap na ang daan, maraming sasabihin ang puno kong pakinggan. Kasama ang unggoy, leon, ibon at awit, palalakasin natin ang gubat, masaya't masigla, lagit Boy? Ha? Trumpity Trump, tapos na ang paglalakbay. Kasama ang tawa, saya at mga kaibigang tunay. Sumisipol ang mga kwento kung saan bumabagay ang kabutihan. Salamat kay Nonu at sa puno ng mga kwento. Siyang gabay at daan.